Kumusta kayong lahat dyan, no, mga apo? At sa bidyong ito ay meron akong mahalagang bagay na sasabihin sa inyo. At sana'y pakinggan niyo ito ng mabuti. Dahil ito ang madalas na ginagawa ng karamihan sa tuwing meron tayong karamdaman. Agad tayong pumunta sa doktor. At meron ding iba na mas higit pang naniniwala doon sa mga tinatawag na mga kwak doktor o mga manggagamot na galing sa masama, mga albularyo, manghuhula at mga mangkukulam. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang pagkonsulta sa mga albularyo, magtatawas, manghuhula at mga mangkukulam ay masama. Huwag na niyo itong gawin, mga apo, dahil kasuklam-suklam ito sa Diyos. Mababasa natin sa Levitico chapter 19 verse 31. At ang sabi, huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula. Kayo'y ituturing na marumi kapag sumasangguni kayo sa kanila. Ako ang Panginoon, ang inyong Diyos. At ayon naman sa Levitico chapter 20 verse 6, ang sinumang sumasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay na o sa mga manghuhula ay kasusuklaman ko at ititiwalag sa sambayanan. Ngayon, balik tayo sa ating pag-uusapan at ito'y tungkol sa panggagamot. Bakit kayo magpakahirap sa mga albularyo at mga magtatawas? Mayroon namang manggagamot ang Diyos. Ang manggagamot na ito ay walang mintis kung magpagaling. Lahat ng uri ng sakit ay kaya niyang pagalingin. Siya ang tinaguriang dalubhasang manggagamot doon sa langit. Siya ang anghel na ipinapadala ng Diyos sa mga taong may malubhang karamdaman. Kung meron kang malubhang sakit ngayon, na sa tingin mo'y hindi ka na magtatagal pa, may taning na ang buhay mo. Isang sakit na wala ng pag-asang gumaling.
Tumingala ka lang at kausapin mo ang Diyos. Hilingin mo sa Kanya na pagalingin ka sa iyong sakit at magpasalamat ka sa Diyos sa lahat ng biyayang iyong natanggap ng buong puso at sa Kanyang lubos na pagmamahal. At siguradong diringgin ng Diyos ang iyong panalangin. Ikaw ay gagaling sa iyong malubhang sakit ngayon. Dahil sinabi ng Panginoong Diyos, bawat isa sa atin ay mahalaga at iniingatan niya. At uutusan ng Diyos ang kanyang anghel para ikaw ay pagalingin. Ngunit sino ba itong anghel na dalubhasa sa panggagamot? Bakit siya tinatawag na dalubhasang manggagamot doon sa langit? Ang anghel na tinutukoy ko ay walang iba kundi si Rafael. Ang ibig sabihin ng Rafael ay God heals. Maaaring marami pa sa inyo ang hindi nakakakilala kay Arkanghel Rafael. Si Rafael ay ang pangunahing manggagamot doon sa langit. Si Rafael ang inuutusan ng Diyos para pagalingin ang sinumang tumatawag sa Diyos at humingi ng gabay para sila'y gumaling sa lahat ng kanilang karamdaman. Ngunit huwag na huwag ninyong gagawin na sa mga anghel kayo hihingi ng tulong dahil ang mga anghel ay hindi nakakarinig sa inyo. Tanging ang Diyos lamang ang siyang makakarinig sa ating mga panalangin at dasal. Sa Diyos lang tayo dapat manalangin, humiling at magdasal at magpasalamat dahil ang Diyos lamang ang karapat-dapat na tumanggap ng ating papuri dahil siya lang ang Diyos na may likha ng lahat ng mga bagay. Siya ang Diyos na pumapatay at nagbibigay buhay. Kaya huwag tayong humiling sa mga anghel at mas lalong huwag tayong sumamba sa mga anghel. Sabi ng anghel kay Juan, "Huwag kang sumamba sa akin dahil ako'y kapwa mo alipin. Sumamba ka sa Diyos." Kaya huwag na huwag kayong humingi ng tulong kay Rafael. Sa Diyos kayo manalangin at humiling. Kung pangkalusugan ang hinihiling ninyo, siguradong si Rafael ang utusan ng Diyos para kayo'y pagalingin.
Ang pangalang Rafael ay nangangahulugang God Heals. Mababasa natin sa Mga Awit chapter 147 verse 3 ang ganito: "At ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan." Kaya sa lahat ng mga pangangailangan natin, lalo na sa ating pangkalusugan, ay tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay lunas. Ganito rin ang ating mababasa sa Jeremias chapter 17 verse 14. "Panginoon, pagalingin mo ako at ako'y lubusang gagaling. Sagipin mo ako at ako'y ganap na maliligtas. Ikaw ang tangi kong pupurihin." Kaya nararapat lang na purihin natin ang Diyos sa lahat ng oras, dahil ang mga anghel ay tumutupad lang sa mga ipinag-uutos ng Diyos. Ngunit alam nyo bang kulang pa ang ginawang panggagamot ni Rafael? Dahil sa sobrang dami ng mga taong nagkaroon ng sakit, ay nangangailangan na ang sanlibutan ng dakilang manggagamot. Kaya noong bumaba si Jesus sa lupa, siya'y tinatawag na dakilang manggagamot. Mababasa natin sa Lucas chapter 5 verse 31 to 32. At ganito ang sabi: Sinagot sila ni Jesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan, upang sila'y magsisi." Kaya tanging sa Diyos lang tayo tumawag at manalangin, dahil ibibigay niya lahat ng ating hilingin. Ang pagtawag sa Diyos ay wala namang bayad ni singkong duling.